Barako Festival!
Woo! Barako Festival!
Gusto ko ng kape!
Woo!
Gusto ko ng kape, Barako!
Grabe! Video ka para Barako Fest!
Ano?
Oh.
Saan yan?
Batangas! Syempre!
Oh!
Pero ayun nga mga batang helmet, natatandaan nyo pa ba nung nagbatangas tayo with VP Leni?
At ang pakiusap ko po na lagi kong inuulit-ulit, na sana matuto tayong magmahal ng radikal. Gusto kong sabihin, habaan natin yung ating pag-intindi na kahit yung mga kasama natin na hindi kapareho ng ating paniniwala, sana po matutunan natin mahalin sila at intindihin sila. Wala pong mangyayari pag i-insist natin na tayo ang laging tama. Walang mangyayari kung hindi natin kasundo, aawayin natin sila. Ngayon po yung panahon na dapat may ownership tayo, na dapat bahagi tayo ng solusyon. Kahit po ako, hindi ako mangangako na masusolusyonan ko yung lahat ng problema natin kung hindi ko kayo kasama sa laban na ito.
Nagpapasalamat po ako sa ating mga kaparian, sa buong religious community for providing us the strength. Kaya nasabi ko kanina, kahit mahirap lumalaban tayo dahil alam natin na pinaglalaban natin yung tama. Kaya sana po patuloy natin itong ipaglaban, yung eleksyon ang ating dasal. Dapat yung dasal natin hindi lang tayo manalo. Kaya yung dasal natin ay eleksyon na to, yung ating mga kababayan ay magdesisyon according to their conscience. Na yung ating mga kababayan magdesisyon na binigyan silang pagkakataon sa impormasyon na tama.
Diba? Super nakakamiss ang Batangas campaign rally ni VP Leni. Grabe, videographer.
Hmm.
Walang kupas talaga.
Ala eh?
Oo, grabe talaga.
Hmm.
Pero ang sarap sariwain, di ba mga batang helmet?
Oo naman.
Dahil nga campaign period na ngayon ng mga senatoriables and party list, di ba?
Saya-saya!
Oo, magbabalik tanaw tayo ng mga ganap noon.
Oo.
Pero grabe ha, yung mga sinasabi ni VP Leni mula noon hanggang ngayon, hindi talaga nagbabago.
Oo.
Yun pa rin. It's about good governance, transparency, and accountability.
Tsaka very prophetic.
Oo, grabe, di ba?
Oh, 'di ba?
Parang yung mga sinabi niya dati, talaga nagkakatotoo.
Sinabi ko na kasi sa inyo, eh.
O, di ba? Eh kasi kayo, hindi kasi kayo nakikinig.
Binoto niyo pa din yun.
O, ayan. O, ano na?
Oh, ano?
Team Suka. Team Sinusuka. <coughs> Comment down below. Bukas, another week, another day na naman tayo. Abangan nyo ang mga ganap ni VP Leni, di ba, videographer?
Mm.
At syempre, ni Dean Heidi Mendoza. Abangan nyo yung vlog ko for Dean Heidi. Kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload ko namin ni videographer. O, diba? Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ang mukha. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ala eh, eh.
Woo! Videographer, hindi corrupt.
Ah. Hindi corrupt, sino?
Si Leni Robredo, hindi corrupt.
Eh, yung team suka? Team nakakasuka.